Welcome sa Pinas Showbiz News Ngayon.
Para sa video natin ngayong araw, meron na naman po tayong fresh na fresh at nagbabagang updates patungkol kay Maine Mendoza at Aldenrichards. Kung tunay mong mahal sina Maine Mendoza at Aldenrichards, ngayon ka lang nakadalaw o di naman kaya ay naligaw sa channel na ito, please po, i-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa mga kaganapan kina Maine at kay Alden. Ang pag-uusapan po natin ngayong araw ay ang umaalingasaw po na bali-balita kung saan saang social media accounts po, no? So, social media platforms like Facebook, Twitter, Instagram, kung saan kanila pong pinag-uusapan na ang APT nga po ay for sale na. Ibig sabihin ay ipinagbibili na po ito na kung kanino man. Bakit nga ba nila nais nang ibenta ang APT? Tuluyan na nga bang magpapaalam ang TVJ sa kanilang ginagawa? Okay? Maingay na maingay po ang usapan na yan, ano? Hanggang sa ako po'y napadpad sa kampo po ng mga Alden fans. Kung saan si Alden nga raw po, ano, ay kanilang pinag-uusapan at nabanggit nga po nila doon na nagbabalak nga raw, ano, di umano itong si Aldenrichards na bilhin ang APT. Sabi ko naman sa inyo eh, pagdating kay Maine at kay Alden, hindi, hindi po natin palalagpasin ang mga ganyang pangyayari. Pag-uusapan at pag-uusapan po natin yan. At syempre, hindi rin po mawawala, ano, ito pong ipinost ni Joross Gamboa, no, na kung saan ang Hello, Love, Goodbye daw po, ano, ay nagbabalak po na mag-taping at mag-shooting, ano, dito po sa Canada. Ano yung kanyang post? Ano nga ba talaga yung content ng post na yon? Bakit ang daming nagsasabi na Mr. Pinas, huli ka na sa balita dahil matutuloy na nga po, ano, matutuloy na raw, di umano, ang tinatawag po nilang part 2. Part 2 ng Hello, Love, Goodbye. Sabi ko naman sa inyo, hindi natin palalagpasin ang mga ganyang bagay. At bago nga tayo magpatuloy, paano kung ikaw nga, ano, kung ikaw nga ay isa sa mga fans ni Maine Mendoza at Aldenrichards na ngayon lang nakasabaybay dito, nako, mag-subscribe ka na para hindi ka nawawala, no, at hindi ka nahuhuli sa mga updates kina Maine at kay Alden. Pag-uusapan natin yan, pati na rin yung pagiging pilit ni Maine Mendoza. At bago nga tayo magpatuloy pa, narito mga komentong napili ng aming team patungkol sa mga updates natin kani-kanina lang. Unahin natin ang naging komento nitong si Miss Doris Latupan, kung saan narito nga po yung kanyang sinabi, ano, paniwalain ka talaga, OG the Cockroach. <laughs> OG and the Cockroaches. <laughs> No? Sabi niya rito, bulok na strategy, wag mo na kasing piliting patunugin ang taong di naman talaga sikat. Alam naman natin na naambunan lang yan, niyang si Panot na yan, ano, ng kasikatan by using Menggay. Well, totoo po yun. Kitang-kita naman natin. In the first place, kailan ba naging sila?
At si Sakang naman, ano, ngayon ang idinidikit kay Alden. Kawawa ang Faulkerson couple sa inyo. Para kayong mga linta na kung saan-saan, ano, kung saan marami ang dugo, di ba? Doon kayo kakapit. Iba kasi ang lakas ng dalawa. A phenomenal is always a phenomenal, an extraordinary couple. Kaya nga ayaw silang tantanan ng mga users. Anyways, sa showbiz lang yan nangyayari. Bet pa rin ng True-Blooded AlDub Nation ang private life. That's the reality, Mr. and Mrs. Faulkerson pa rin ang nananaig. Well, sa akin po, ano, sa aking sapantaha, no? Eh, mas maganda ho talaga na nandun tayo sa behind the scene. Hindi ho sa harap ng camera, hindi ho sa harap ng kung kani-kanino. Doon tayo sa behind the scene. Dahil nandun ang tunay na buhay. Diba? At para naman po sa ikalawa nating komento, ito naman po yung mula kay Miss Ness Ibanez, ano? Ness L. Ibanez, sabi niya rito, dapat lang at hindi naman nagkasama talaga. Tigilan na ang mga sarswela kasi naninira lamang kayo. Dapat makialam si Alden kasi asawa niya ang sinisira ninyo. Dagdag naman ni Miss Doris Castillo, hi Miss Mr. Pinasa, hoy, OG Diaz, ano, meron bang naging Maine at Arjo? Kailan? Walang ganon, OG the Cockroaches. At bakit si RJ, ano, na naman ang bagsak, ano, sisi mo, walang Maine, 'di ba? O nga naman. At panot, kaya walang hiwalayan dahil wala namang Maine at panot, ano, pauso ka OG Diaz. Meron, ano, Maine at Richard, Nico Maine at Richard Faulkerson Jr. Silang tunay na mag-asawa. Hindi yung sinabi mo, OG Diaz. Aldub will be black, will be back. <laughs> Okay, will be black. Sabi niya man po dito na dagdag naman po ni Miss Ri Macmad, ano? Ang sabi niya rito, hindi naman sila naging sila. Sa totoo lang, yun naman ho talaga yung reality, di ba? Pero pinagduduldulan nga po nila kasi nga po, madaling, may pera ho sila. Madaling makakontsaba ng kung sino-sino. Okay? Pakitandaan niyo ho ang ganyang bagay. Lahat, halos na nga eh. Halos lahat na nga eh, nabibili ng pera. Di ba? Para naman ho sa, meron na tayong una, ikalawa, ikatlo, ikaapat nating komento naman po yung mula kay Miss Ellen Amurao. Sabi niya rito, good morning Mr. Pinas, bakit gumagawa na ng way para graceful exit, ano? Baka gumagawa na ng way para graceful exit ang inang user sa Sarsuela. Dahil nagkakagulo na sa Senate at Congress. Kaso, hindi kinaangat ang hindi kinagat rather ang gimmick ni Ogie the Cockroach. <laughs> Nagsalita na si Bea at hindi totoong hiwalay na sila ni Dominic. Tungkol naman sa issue ni Kathryn Bernardo at RJ, ano, Ay nagsalita na si Jericho na friends lang sila ni Kathryn Bernardo. JR, Jericho Rosales, ano? Friends lang sila ni Kathryn Bernardo. At ayaw daw niyang agawan si RJ. So still, kay RJ pa rin sinisiksik si Kathryn Bernardo. Nakakatawa, ano, ang cheap. <laughs> Ang kachipan, ano, ginagawa nila kay Kathryn Bernardo. Patong ulo na rin siya. Gaya ni Panot, ano. Thanks sa update, Mr. Pinas. Stay healthy and God bless. Dagdag naman po ni Miss Juvelia Gracia na sabi niya rito, ay salamat, tapos na ang edit, patong ulo ko. <clears throat> Hindi ko tayo sure kung tapos na ba talaga. Okay, hindi pa tayo sure dyan. So, abang-abangan lang muna natin, okay? At para naman po, ano, sa sentro ng ating mga updates, bago tayo pumunta dyan, kumusta na nga ba? Kumusta na nga ba ang sabihin na po natin mga proyekto na meron si Maine at saka si Alden? Di ba? Dahil nakita niyo naman po yun, ano, sa mga proyekto po nila, meron pong changes madalas, pero marami ho talaga dyan, ano, marami ho talaga dyan na pera-pera lang talaga ang labanan. At bukod nga dyan, ano, pag-usapan na rin natin, ito na pong sinasabi nila na pilit na naman daw po ang isang Maine Mendoza. Naglabas na naman po kasi ng mga pictures ang grupo nila Panot, ano, kung saan luma na ho ito, no? Kung saan makikita nyo po dyan, ang ngiti ni Maine ay pilit, diba? Hindi yan yung natural na ngiti ng isang Maine Mendoza. So sana ho, ano, nakikita ho ng iba yan. Pag-usapan ho natin yan later. At bukod nga riyan, dapat din ho natin pag-usapan, ito naman pong binabalak. Binabalak, hindi pa ho sigurado, pero may balak nga po, ano, na nabasa ko ho ito sa mga Alden fans kung saan si Aldenrichards nga po ay nagbabalak na bilhin ang APT. Ano nga ba meron sa APT? Siyempre, nandun na po ang pangalan ng Eat Bulaga, nabawi na po nila ito, mas mahal po nilang maibebenta ito. Pero ang tanong, bakit nga ba nila ibinebenta ng Eat Bulaga? Do they want na mapabilis ang lahat? Diba? Kasi wala pa hong, alam niyo yan, wala pa rin pong konkretong plano pagdating sa ganyang bagay. At para nga po, no, sa sentro ng ating mga updates, sabi nga nila dito, ito naman pong pagbili ni RJ sa APT ay mangangahulugan ng revenge na tinatawag. Diba? Dahil sobrang daming restriction kay Maine at saka kay Alden, ngayon, ito na po ang nangyayari. Diba? At bukod nga riyan, ano, pag-uusapan din po natin, ito naman pong, wala pa, wag po kayo mag-alala, no? Hinihingan pa po natin ng statement sa Aldenrichards dito kung binabalak niya ba talagang bilhin ang APT. Sana nga, no? Kung pag nangyari yan, siya na ang boss na APT, no? Siguradong wala na ho silang magagawa pagdating po sa mga actions na meron po itong si Maine Mendoza. Kahit pa Marami hong ginagawa, ano? At kung talagang bibili ni Aldenrichards ito, parang sinampal na po niya, sinampal niya na rin po yung mga tao na talagang nagpatanggal sa kanya dito sa APT. Sana nga naman ano, matuloy. Sana. <laughs> At bago nga tayo dumako pa sa ating mga dapat paroonan, ano, nag-post nga po ng cryptic message ito pong si Joross Gamboa kung saan ano, itong Hello Love Goodbye na posibleng magkaroon ng part 2 ay maaari po nilang magamit ano, ang lugar kung nasaan po kami kanina. At kung wala naman, <laughs> no, kung wala naman, please be guided accordingly. Okay? Sana ho nakikita niyo yan, yung mga taong naninira kay Menggay, mga taong naninira po sa kay Aldenrichards. Sana nga mapagsama-sama niya ho lahat dahil ang mangyari nga po dyan, siya at siya. No? Siya at siya ang lalaki, si Alden ang lalaki, kaya kinakailangan na magdesisyon ng maayos. Muli ito po ang Pinas Showbiz News Ngayon.